Naku, aktres, dinedma ang nabanggang kotse ng kanyang driver. Hindi nakipag-usap o nagsorry dun sa kotseng nabunggo.
Ay!
Ibinigay na lang ang contact number ng driver niya at sila na lang daw ang mag-usap. Mukhang nagmamadali ang aktres na ito.
Oo.
Ano kaya ang nangyari dyan sa aktres na yan?
Oo.
Kasi nandun na sa party, BFF,
Oh.
Mm.
tsaka best. Ngayon, pauwi na siya mula sa isang ganap ng actress.
Mm.
Pag-atas, boom!
Ay!
Nabunggo yung kotse doon sa likod. Sabi niya, ay!
Ganun ang tunog?
Then, oh, ganito
<laughs>
Boom!
sabi, boom!
Ah!
Pipi! Pipi yung harapan.
Ay!
Ay!
Bumaba ngayon yung driver ng nabunggong kotse. Pagkita, ay, yung actress! Sabi niya,
Kala ko muntik na, ah.
ha?
<laughs> Akala ko mabanggit mo yung pangalan, oo.
Hindi. Ay, si Anitz, gano'n hindi. Ay, ang actress. Ang ginasabi niya, I'm in a hurry, English po, okay?
Oo.
I'm in a hurry. I will just give you the number of my driver.
Ay!
Ay!
Kayo na lang ang mag-usap.
Inglesera pala yan!
Ay, naku.
Ay, Inglesera?
Inglesera, kayo na lang ang
Oy, clue na yun,
Oo,
mag-usap.
ah.
oo, clue na yan.
Sino yung mga aktres na
Klo.
Inglesera, oo.
Inglesera, ha? Oh, marami.
Yes, marami nga sa isang ganap, di ba? Pero nagtaka ngayon itong ano, yung driver, tsaka sabi tuloy ng asawa, napakayabang naman niya.
Mm.
Samantala kung siya yung nabunggo, sigurado mag-aangal niya, magagalit siya. Pero nabunggo na tayo, binigyan lang namin, di ba lang nagsabi, sorry ha, kasi yung driver ko kasi may kasalanan.
Mm. Mm.
Di ba yung
Pero yung si actress na yan, parang may image-image din na supladita, no?
lagi, oo, minsan may
May ganon, oo.
Ay, nako, parang
problema talaga sa mundo. Sa mundo ni Janice.
oo.
Ano yung mundo ni Janice? Ano yung pelikula yung mundo ni ano?
Anong mundo ni,
Ikaw, huwag ka na magbigay ng ano, mamaya bigla mong
<laughs>
anong mundo ni
masabi, ha?
Hindi. Yung
Janice?
Oh.
mundo ni ano, yung pipi si Sheryl Cruz. Sheryl Cruz, yung movie niya dati.
Oh, huwag ka na magbanggit. Naku, kinakabahan ako sa'yo, ha?
Hindi, yung movie lang, di ba?
Oo, okay.
Maganda yun, di ba? Pero
Pero
<chuckles>
ayun nga, hulaan niyo po tong actress na ito, ha?
at least, oh,
Oo.
Di ba?
oo. Pero at least binigay niyo number ng driver.
Nakakagulat talaga siya. Sabi niya number. Pero dapat, uy, sorry po kasi nagmamadali po kami.
<laughs> Oo, dapat may ganun siya.
Yung kausapin niyo na lang po yung driver ko, kayo na lang po
Okay.
Mm.
Okay.
mag-usap ha. Di ba parang ano, go, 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 go pa rin eh.
Okay.
So, tuloy-tuloy pa raw.
Oo.
So, ngayon sabi niya,
Meron pa eh.